Ano request nyo?
Ah.
Wala.
Ah, wala.
Kuha ako sa bulsa ko, ha?
Ah, sige.
Ang mahiwagang redhorse! Pare, pare, hindi pa ako ano eh. Kumikita pa rin yun.
Hindi ka high, hindi ka high, hindi ka high.
Ah, gusto nyo ba? Isa pa?
Ah, sige.
Ayoko na, mahal na talent ko.
Hindi ka lasing, ha?
Mahirap yun, puta, bayad ako ng seven.
Text na lang tayo.
Ano, ay, ay, ayoko sa'yo! Ano gusto mo?
Ano, gusto nyo, makita. Makita, gusto nyo makita.
Ang ano?
Ano? Ang ano?
Dumilat kayo para makita nyo.
Ang ano nga? Depende kung anong gusto mo ipakita.
Lahat ang gusto nyo makita, makikita nyo pag dumilat kayo. Puset.
Hindi ko mag-gets.
Malalim yun.
Kaya
It digs, it digs. Sabi nga sa C R T, it digs.
John,
Anong vice? Beer! Walang beer!
Kulang sa beer, kulang lang sa beer.
Kuha ba tayo?
Ikaw! Lalampas ka na naman, pupunta ka naman Alabang.
That happens.
Shit happens, pare. Shit happens.
Shit happens, shit happens.
That happens.
That happens.
Shit happens, pare.
That'll work, that'll work.
That works. Putang ina yan eh.
O sige, tama na yan.
Baka
I-video mo sarili mo.
Hindi, hindi. Peram, peram ako, peram, peram.
Baka ma YouTube pa yan.
O Cindy, ikaw naman, anong anong message mo?
Snake!
Anong message mo?
Ano mga snake?
Bayaran mo na yung utang mo kay Ana.
<laughs> Putang ina! Ang lupit nun!
Ito message ko kay Snake, pare. Ito message.
Ah, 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 ano message mo kay Snake? Ano message mo kay Snake?
Who's that? Bakit snake? Di ko mag-gets.
Ang hirap eh.
Oy! Oy, tayo na sino? Kanino nang galing yung snake? Kanino nang galing yung snake?
Kanino ba? Kanino ba?
Ah, kanino nang galing yung snake?
I-video mo ako!
Marie!
Ibibidyo kita! Ibibidyo kita!
Sino ang snake?
Hindi, huwag na yun.
Pero, Marie!
Hindi rin!
Kanino nang galing yung snake?
Sa'yo!
Ay, hindi sa akin ah.
Ayos ka! Sa'yo, ikaw! Magtapatan na tayo dito. Kayo na ba talaga?
Si Phil yung snake.
Yeah, ma'am sir, ma'am sir, bakit snake?
Bakit snake, sir?
Ito ah.
Ma'am, sir, bakit snake po?
Bakit snake siya? Bakit snake? Bakit snake ah? Bakit snake?
Bakit nga ba? Bakit nga ba?
Okay, okay. Kakwento ko ah. May nililigawan.
Oh.
Hindi ba once upon a time time yan?
Hindi siya sinagot. Parang pinasted na. Ngayon, nanligaw ulit. Kaso dun sa kaibigan pa! Snake! Snake!
Bakit snake?
Puta mo! Snake! Tama na yan. Saan kita snake talaga yun?
Hindi rin! Wag!
Teka, teka.
Oh, Oh, Arnold, ba't ka snake?
Wag, wag.
Arnold, sabihin mo!
Tanong ko.
Hindi ako, Arnold, sabihin mo, hindi ako snake. Ako si Cobra Commander.
May dalawa ko. Arnold, bakit mo ko in-snake? Bakit mo ko in-snake?
Bakit? Naging kayo ba?
Ah! Malalim yon!
Live dito!
Wait lang.
Live!
Wait lang.
Live!
Wait lang, wait lang, wait lang.
Saglit lang ha, saglit lang.
Parado na naman ako eh.
Saglit lang.
Know your limits. No, no, know your limits.
Saglit lang, saglit lang.